Kengkoy Anime T V. Ay nako. Buti naman natatapos na ang lahat. Mahirap din ang pinapagawa sa atin ni Ging. Dapat na siguro yun para maibalik natin ang kabutihan ng ginawa nila na iligtas tayo. Buti na lang, ang akala ko talaga ay tatapusin na tayo ni Ging. Nakakatakot ang Ging na yun. Kahit ilang beses na siyang nakipaglaban, ramdam na ramdam ko pa rin ang matindi niyang aura. Malayong malayo sa kapangyarihang meron tayo. Kaya naman, dapat natin ipaubaya kila Ging ang lahat. At isa pa, nandun din ang pamilya mo. Siguradong makakatulong din sila sa labang ito. Halos durog na rin ang kamay ko kaya hindi na tayo makakabalik pa para tumulong. Ganon din naman ako. Tignan mo, ni hindi ko na nga maramdaman na may kamay pa ako. Hindi ko na rin ito maigalaw. Kaya naman, wala na tayong magagawa talaga para tulungan sila Ging at sila Papa, Lolo, Killua. Ipaubaya na lang natin ang lahat sa kanila. Sa tingin ko, wala nang malay si Beyond Netero. Kusa na lang kumikilos ang dambuhalang ito. Ayon sa puot na nararamdaman ni Beyond, ito ang resulta sa pagsasakripisyo niya. Ginawa niya ito para matalo tayo. Kahit kapalit pa nito ay ang buhay niya. Hindi maganda ito. Dahil sa kalagayan ko, hindi pa sapat para mapigilan ko ang dambuhalang yan. Nakakatakot. Ano bang klaseng nilalang ito? Kahit kailan, hindi sumagi sa isip ko na kaya palang gawin ito ng isang gumagamit ng Nen. Tama ka, Killua. At isa pa, dahil na rin ito sa taglay niyang kapangyarihan. Pinagsama na rin ang puot at kasakiman, kaya nabuo ang kapangyarihang ito. Kailangan nating pigilan ang pag-atake niya. Di natin pwede itong iwasan. Maaaring sumabog ang bulkan na ito sa oras na bumagsak ang mga kamay niya. Madadamay tayong lahat. Kung ganun, pipigilan namin ang pagbagsak nito. At magpahinga ka, Ging. Alam kong may magagawa kang paraan para malagpasan ang problemang ito. Wala nang malay si Gon. Kaya naman, ikaw lang ang naiisip namin, Ging, na makakagawa at makakatapos ng laban na ito. Umaasa kami sa iyo.
Susubukan kong pigilan gamit ang bungee gum ko. Kaya lang, dahil sa laki at bigat nito, hindi ko alam kung gaano katagal ang maitatagal ng bungee gum ko. Limang minuto. Limang minuto lang ang kailangan ko para makaipon ng lakas at makagawa ng pantapos sa kanya. Sapat na yun para magawa ko ang pinakamalakas kong teknik. Kung ganun, wala na dapat tayong aksayahing oras pa. Gawin na natin! Ya, Papa! Silva. Uh, uh, kailangan kong mapigilan ito. Ang problema, hindi ko akalain ganito kabigat. Susubukan ko naman punterihin ang uluhan niya. Tignan natin kung uubra. Saktong-sakto lang ang taas ng bola. Kaya naman, ngayon na! Ang kailangan lang namin gawin, ang pigilan ng halimaw na ito. At makaipon si Ging ng lakas. Pero walang masama at mas maganda pa kung sakaling uubra ang mga gagawin namin. Tulad nito. Ah! Uh, ni hindi man lang nagasgasan. Ibang klase ang tibay niya. Ah! Napakabigat! Hindi ko kaya! Uh, kailangan pa mag-isip ng ibang paraan para mapigilan ito. Bago pa ito tumama sa direksyon kung nasaan silang lahat. Uh, hindi maaari, hindi umubra ang ginawa ni Papa at ni Razor. Uh, mahirap ito. Kailangan kong gawin ang lahat. Susubukan ko ang bungee gum na ito. Uh, uh, Magaling ang naisip niya. Pinalobo niya ang bungee gum para mapigilan ang pagbagsak ng kamay. Nang sa ganun, ahaba ang oras ni Master Ging para makaipon ng sapat na lakas. Hindi ko akalaing ganito kabigat! Kunting tiis pa. Kaya niyan. Masama ito. Halos hindi na agad kaya ni Hisoka dahil sa laki at bigat nito. Maya-maya lang ay siguradong hindi niya nakakayanin pa. Hindi pwede. Ngayon, susubukan kong putulin ang braso niya. Kailangan ko may itulak para mapunta sa ibang direksyon ang mga kamay niya. Hindi na. Hindi ko na kaya. Ah! Silva, kailangan natin gawin ang lahat. Masyado pang malayo ang limang minuto. Para kay Ging. Ah! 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 Hindi. Kailangan pa namin tulungan sila Ging. Uh, napakadaming buto ang nabali sa akin. Uh, hindi ko na kakayanin pa ang limang minuto. Ah! Uh, ah, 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 ah. Hindi ka na kakayanin pa. Napabilis yata ang pag-iipon ko ng lakas. Dahil na rin siguro sa pag-aalala sa mga kasama ko. Kaya naman, nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Ah! Ging! Sa wakas, magagawa ko ito ng buong buo ang lakas ko. Para lang tapusin ka. Ah, sapat na ba yun? Pero dalawang minuto pa lang ang nakakalipas simula nung nagpapahinga siya para mag-ipon ng lakas. Siguro ay wala nang ibang paraan. Hindi, kilala ko si Master Ging. Kitang-kita ko sa mukha niya. Nakampanteng-kampante siya ngayon. Hindi kaya sapat na ang minuto na yon para magawa niya ang sinasabi niyang teknik.
Ngayon, tanggapin mo to!